Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naging paksa ang tinaguriang Law of the Sea sa isang isinagawang pulong bilang bahagi ng twenty twenty-four Shangri-La Dialogue ng International Institute for Strategic Studies o I I S S. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, nakausap niya si Professor Robert Beckman, isang international lawyer at founding director ng Center for International Law ng National University of Singapore. Umaasa si Manalo na magbubukas ang kanilang pag-uusap ng oportunidad para makipag-ugnayan sa iba pang eksperto sa pandaigdigang batas sa rehiyon. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang sumusunod sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Isa sa mga isusulong ng bansa sa Shangri-La Dialogue ang pagtataguyod sa pandaigdigang batas, partikular ang pagresolba sa mga alitan sa rehiyon. Magbibigay ngayong gabi ng keynote speech si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa harap ng mga kalahok na pinuno at defense official sa summit ngayong taon. Si Marcos ang kauna-unahang Pangulong Pilipino na itinalagang keynote speaker sa dialogo. Magbibigay naman ng special address ang bagong halal na si Indonesian President Prabowo Subianto habang magtatalumpati rin si United States Defense Secretary Lloyd Austin. Bago ang kanyang talumpati sa Shangri-La Dialogue, nakipagpulong si Marcos kay Singaporean President Tharman Shanmugaratnam sa Istana o Presidential Palace ng Singapore kasama ang ilang mga opisyal ng kanyang gabinete. Nakapulong rin ni Marcos ang bagong punong ministro ng Singapore na si Lawrence Wong at layon ng pulong na palakasin pa ang ugnayan ng Pilipinas at Singapore. Naghatid ng tulong ang Office of the Vice President sa mga biktima ng bagyong Aghon sa lalawigan ng Quezon. Pinuntahan ngayong araw ng Disaster Operations Center ng O V P ang Lucena City na naunang nagdeklara ng state of calamity dahil sa matinding pagbaha. Sa isang post sa Facebook, sinabi ng O V P na umabot sa dalawang libong pamilya mula sa anim na pinakanapuruhang barangay sa lungsod ang nabigyan ng relief bags. Namigay din ng bagong lutong pagkain ng Kalusugan Food Truck sa may isandaang volunteers at mga nasalanta. Nagpapasalamat naman ng O V P sa lokal na pamahalaan sa pag-alalay nito sa paghahatid ng tulong para sa mga apektado nilang kababayan. Naitala ng Department of Health ang kauna-unahang kaso ng pagkamatay na epekto ng paggamit ng vape sa Pilipinas. Kinilala ang pasyente bilang isang twenty-two anyos na lalaking inatake sa puso noong twenty twenty-three. Ayon kay D O H Assistant Secretary Albert Domingo, walang risk factor para atakihin sa puso ang lalaki maliban sa araw-araw niyang pagve-vape sa loob ng dalawang taon.
Hindi rin umano ito gumamit ng illegal na droga, nanigarilyo, uminom ng alak o tinamaan ng COVID nineteen. Base sa pag-aaral ng Asian Pacific Society of Respirology at Philippine General Hospital, nadiskubring nabarahan ang dalawang ugat niya sa puso at napinsala ang kanyang baga. Ayon naman kay Doctor Liz Gonzalez ng Philippine Pediatric Society Tobacco and Nicotine Control Advocacy Group, ito ay isa sa anim na naitalang kaso ng E-VALI o e-cigarette or vaping use associated lung injury sa bansa. Babala ng D O H, iwasan ang paggamit ng vape at e-cigarette, gayon din ang paninigarilyo para maiwasan ang mga sakit na dulot nito. Kasabay ito ng paggunita ngayong araw sa World No Tobacco Day na layuning ilayo ang publiko, lalo na ang kabataan, sa paggamit at paghikayat ng paninigarilyo. Sa ibang balita, ihihinto na ng Philippine Airlines ang commercial flights nito sa rutang Baguio, Cebu at pabalik simula sa Hulyo. Ayon sa pamunuan ng flag carrier, bunsod ito ng kakaunting mga pasahero sa nasabing ruta. Ibig sabihin, sino mang parokyano ng P A L sa Cebu na gustong pumunta sa Baguio ay kailangan ng magbarko o magland travel. Ganon din ang magiging biyahe ng mga magmumula sa Baguio at mga katabing probinsya na gustong pumunta ng Cebu. Umaabot ng isang oras at apatnapu't limang minuto ang biyahe ng eroplano mula Baguio patungong Cebu at pabalik. Nangako naman ng P A L na aalalayan sa pagpaparefund ang mga pasaherong makakansela ang flight. Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay Vice President Sara Duterte na nagdiriwang ngayong araw ng kanyang ika-apatnapu't anim na kaarawan. Sa isang post sa Facebook, pinuri ni Marcos ang kasipagan at pagmamahal sa bayan ni Duterte na aniyay nagpapalakas sa kabataan at kaguruan ng bansa. Si Duterte ay nagsisilbi ring kalihim ng Department of Education. Hinikayat ni Marcos ang Vice-Presidente na ipagpatuloy ang sinimulan nito para palakasin ang edukasyon sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Hangad naman ng Presidential Communications Office ang mabuting kalusugan at patuloy na pagtatagumpay ni V P Sara. Pinasalamatan din ng P C O ang Vice-Presidente sa kanyang serbisyo sa taong bayan, lalo na sa kabataan at mga guro. Nagpost din ng sarili nilang pagbati sa Facebook si Tourism Secretary Cristina Frasco na dating spokesperson ni Duterte at si dating Senador Manny Villar. Si Duterte ang ikatlong babaeng vice-presidente ng bansa at pinakabatang nahalal sa posisyong ito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.